Ito na.
Gano'n katigas, matigas pa. Hinay. Sila daw.
Sila daw. Silan mo.
Ah, medyo malumok naman.
Lumok na.
Konti na lang, oh. Oh, pwede. Madali na. Konti pa.
Dali na. Madali na maingot. <laughs>
Grabe, sarong taon na kaya yan.
Ah, kaya man. May duwa na.
<laughs> Ano na yan, kung nagkakamang-kamang na yan, kung akos pa, kung gusto ko bagong pangakos. Dali na yan, madali na.
Dali na siya yung mga tunga.
Para tukro na sa manok ko.
Ano, tigyo, ano ko pa rin, hindi na.
Alat nga na. Ito. Wala, pag inom na kita daw.
No?
Ayun na, dapat kuno, ayun na kita ang pangani, kalukwan niya.
Ano, Relax na natin.
Maginom. Maginom na. Bawasan mo na, bawasan mo na sa tubig. Malumok na.
Ning kuan, hugasan mo sa mga Red Horse dyan.
Oh,
patirindagan mo. Pag-abot gin.
Siram sana, oh.
Tugpa na.
Paubas-ubasan mo na, bawasan mo na tubig, tapil mo na.
Oo. Sure ball na yan.
Ano yung kuko? Tastigan. <laughs> Cooking master.
Cooking master. Katuruan na pati. Palaba na ding buhok.
<laughs>
Duwa na kami magpalaba. Malibong ka sanlungir sa umon sa duwa. Mimis, paputulon mo na yan. Ari na ka ng putulon. Putulon mo ka ng bulbul mo. <laughs> Kayong ikaw. Art mo na yan.
Oh, ni baga, eh, madali na. Malumog na, pwede na. Pwede nang buta-butangan ning Bayawas.
Bayawas. <laughs> Ngayon, dito tatagoon sana, Choy. Dito kay Anjo, kadaraungan tao.
Hindi, hindi kaya. Bibira man ako mag-ano dito kaya.
Kaya mato nga, saka na sana. Pag uno, dili kita pero magunasan. Kan mo, tabigla sana ako naman.
<laughs>
Por kwarta ko, kala kung
Magibo akong kubo-kubo yan, oh.
Sara kilong karne, pwede taramaan. Ako naman ang magapay.
Takpan. Para wag langawin.
Pag pumasok ang usok.
<laughs> Madali na yan, madali na, madali na, madali na ano. Konting pasensya na lang. Dakul pa, oh, kita pa, pira pa yan, oh. Oh.
Wala natin gas kapital niyo. Ito, di natin gayo pa sampulo.
<laughs> Ngurungal-ngal nga ano, sili, oh. Ano yung sili baga, oh. Yan, oh, baga.
Yan, oh. Yan, kasara mo.
Ura, ura, naga bura-bura. Bura-bura sana. Dali na, de. Kita na daw. Sindihan. Wala man.
Ako man ato ang dayuhan.
Wala pa dayuhan.
Ha? Buray na ina naman. Tigason pa. Dumog pa dadi panggatong. Ada apoy-apoyan ta daw.